Paano gumawa ng Google account dito sa ating mobile phone? Punta tayo sa may Chrome application. Search nyo yung w w w dot google dot com. Ayan, tas ito ang lalabas dyan, oh. Tas may makita ko dyan, sign in na button. Click nyo lang yan. Then sign in, email or phone. Ayan, may makikita ko dyan, create account. Tap nyo lang yan. Dito may pamimilian for my personal use, for my child, for work or my business. So itong atin for my personal use. Dito lalagay na ninyo ang inyong first name at last name. So pwede namang hindi itong lagyan itong last name at optional lang yan. Then hindi na natin lalagyan ng last name kasi optional lang yan. Then click next button. Dito naman sa basic information, lalagyan nyo dito inyong month, ayan o, June. Tapos dito yung day, kung kailan. Tapos ito yung year. Tapos yung gender. Pag nalagay nyo na lahat yan, itong month, day, year, tsaka yung inyong gender, tap nyo na itong next button. Dito naman, magki-create tayo ng Gmail. Ayan, oh. Create a Gmail address for signing into your Google account. Gagamitin nyo yung Gmail nyo na yan kapag kayo maglalagin sa inyong Chrome application. Once na malagay nyo na, click nyo uli itong next button. At kapag ganyan ang lumabas, that username is taken, ibig sabihin is may nakagamit na nitong pinakang pangalan. Ayan, try natin ito, tas next uli. At dito naman, magki-create na kayo ng password ninyo. So ayan, create a strong password. Ayan, kayo nang bahala kung anong password na ilalagay ninyo dyan sa inyong Gmail account. At ayan, pag nilagay nyo na inyong password, so i-enter nyo lang kung ano yung nilagay nyo dito sa may kaunahan, dito sa pangalawa. Ayan, oh, confirm. Then click the next button. At mapupunta kayo dito sa may add recovery email. Ayan, pwede nyong skip, pwede nyo lagyan. Pero sa akin is skip na lang. Add phone number, skip na rin. Next time ko na lalagyan. At dito, tap nyo lang itong next. Ayan, scroll down. Then click the agree. Successful na tayo nakagawa ng Gmail account dito sa ating mobile phone. Ayan o, yung ating bagong Gmail account.